Isang araw, isang santo, may maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, eighteen ng Marso, ipinagdiriwang natin si San Cirilo ng Jerusalem. Kamusta? Si San Cirilo ng Jerusalem ay isang obispo noong ika-apat na siglo at isang mahalagang teolohista ng unang simbahan. Ipinanganak siya mga bandang three three at namatay mga bandang three eighty-six. Siya ay kilala lalo na sa kanyang mga katesismo, isang serye ng mga pagsasalita na inilaan sa mga katekumo na nagbibigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa mga aral ng unang simbahan at ang mga kaugalian sa liturhiya. Si Cirilo ay hinirang na obispo ng Jerusalem noong three hundred fifty. Sa panahon ng kanyang episkopado, siya ay nakaharap sa maraming mga hamon, kabilang na ang pag-uusig sa simbahan ng mga Kristiyano ni Emperador Julian, ang Apostata. Kabilang din siya sa mga kontrobersyang teolohikal, lalo na ang debate tungkol sa kalikasan ni Kristo sa Konsilyo ng Nisea noong three hundred twenty-five. Sa kabila ng mga gulo at pag-uusig, si Cirilo ay masigasig na nagtrabaho upang turuan at mag-anyaya sa mga bagong convert sa Kristyanismo. Ang kanyang mga katesismo, lalo na, ay isang patotoo sa kanyang pagmamalasakit sa pagtuturo at espiritual na pagsasanay ng kanyang kawan. Narito ang isang dasal na inihahandog kay San Cirilo ng Jerusalem. O Diyos na nagpailaw sa iyong simbahan sa pamamagitan ng mga aral ni San Cirilo ng Jerusalem, bigyan mo kami ng biyaya upang unawain at yakapin ang mga katotohanan ng pananampalataya na iyong ipinahayag sa amin. Naway ang kanyang halimbawa ng pagtuturo at pagsamba ay magbigay inspirasyon sa amin na lalimangin ang aming ugnayan sa iyo at mabuhay ayon sa iyong kalooban. Sa pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Eduardo, Hari ng Inglaterra, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.